Tiiga Santa Catalina may sapit ng isang kat di kalma, iti preemptive evacuation dagiti gara apektado a pamilya dadaitan ti nasyata katadalget ti da evacuation center iti ili. <coughs> Dopo ken ibagyo uwan imabot ti 73 a pamilya pakairaman ti kayanak iti, kayana, iti adda iti, iti evacuation center ti Santa Catalina. Segon ken ni local disaster risk reduction management officer Stanley Pataw daytoy ket iti panakapursardan nga nagbakwit ta dagiti agpegad dayti kasasaad da ta asidagda iti kabaybayan ti ili ti Santa Catalina. Kalikot mamadda iti Nag, bali nagkanda kami ng minti preemptive evacuation ng ma'am iti total of 73 three uh, families uh, tapos uh, ada iti one individuals ma'am. Ah, uh, nagapunta nga barangay dagat uh, uh, ngayon sir? iti, bali ngamin kami namin ma'am iti uh, bar barangay nga ada iti coastal uh, Iso iti Barangay <laughs> baranggay Barangay Tamurong Barangay Paratong Ken Barangay Subot ma'am in the question center mo, ma'am, katanda na siya, three days nga newborn mo, ma ma'am. Ayan, ma'am, uh, bale, iso da, ma'am, uh, na ipanda, EJ, RH, ma'am, tap nona, na, natintintas pintintas, kin mas, uh, safe di area da, ma'am. Ah, uh, nagito yung amin nga families, ma'am, kat talaga nga nagito yung bar da, kaya iso ti identified mo uh, nga, vulnerable yung yung areas dito, ayan, mi. Ah, uh, tas may isang pinagsaga na, ma'am, at kin, ah, uh, na da, giti bumarangay, ma'am, Nayat dan nga uh, nag-preemptive evacuation ma'am. Napindos na nagdiretsyon dalak si Center kaya ti Barbaro nga close auditorium nga dito yung damit yung naging nayaplag ang nagigdaan daanda. Kaya di pamilya may ti maladag nga karaman nga nagbakwit kati ina na dadan ti RHU para ti safety da. At damit giti senior citizen, na giti biyang ti PWD, at na na siya at met ti na da. Manam na magalutat ng aldaw, may paimet ti relief para ka apektado nga pamilya. dagiti rescue equipments na kasagana met, ken kompleto met iti ili ti Santa Catalina. Yes ma'am talaga nga na full alert kin at dapat iti ko ma'am nakistandoy lahat ng uh, partner agencies tayo uh, which is na uh, Coast Guard. BFP kini ti PNP nga naka-standby la yon ti kamam ti barangay nga yes mama kadagiti di nagibakwit dito ilimyasan da Catalina ag uh, ginanos tayo at importante at dati itinatal nga lugar uh, kinsapay kumatahan nga pumigsaw na ito bagyunan Sir, so, mas kamit, sir, lagi itira rescue equipment. Saan niya nag-itira si Santa Catalina? Tapos, nag-itira si Well, mam ma uh, nakasaga na mo't logistics me, may panggap uh, iti equipment, nagiti nag-iti luglugan me, uh, damot nag naka mga uh, private sectors nga heavy equipment na madadaan mo mga sarmat, ma may pag-mong um, mga sapol man na iti waterways, tap na madarabaras kang bumaba nag-iti danong iti lay to do, ma'am. kada like, nag-iti motorbot ka na, kasha, da, Santa Adda ma'am, nakapreposition damat amin ma'am, mga kasapulan lang uh, mausar, ma'am, nakaroon dito. Makuna, nga na ready ti ilita at damet, tinaangin nga ensed nga suda da paiti hos kada ito yung programa. At damet nga PNP, kadwada ng agbantay, ti tmdrmc, tikaming tbfp, kas damet nga iting agbantay kadwada at Philippine Coast Guard. Para tigpigsaan na natin lokanja, DWS Komando Kabaranggay, Nyokomando 9, Lablimpi, Burgos.